Ang teorya na mga alien ang gumawa ng mga piramide sa Egypt ay batay sa iba't ibang dahilan, bagaman ang mga ito ay hindi tinatanggap ng mainstream na agham at arkeolohiya. Narito ang ilang dahilan kung bakit ipinapalagay ng iba na mga alien ang nagtayo ng mga piramide. Isa, kamangha-manghang arkitektura at teknolohiya. High precision construction. Ang eksaktong pagkakagawa at napakahusay na inhinyeriya ng mga piramide ay kamangha-mangha para sa panahon kung kailan ito itinayo. Ang mga bato ay napakalaki at mabibigat, at ang pag-aayos ng mga ito ng tumpak ay tila mahirap gawin ng sinaunang tao gamit ang teknolohiyang mayroon sila noon. Alignment with celestial bodies. Ang perpektong pag-align ng mga piramide sa mga bituin at sa apat na cardinal directions ay tila masyadong advanced para sa teknolohiya ng sinaunang panahon. 2. Kakulangan ng dokumentasyon. Historical records, may limitadong mga tala tungkol sa eksaktong pamamaraan ng pagtatayo ng mga piramide. Dahil sa kakulangan ng detalyadong dokumentasyon, nagbibigay ito ng puwang para sa iba't ibang haka-haka. 3. Kultura at mitolohiya. Mga lumang kwento, maraming sinaunang kwento at mitolohiya ang nagbanggit ng mga nilalang mula sa kalangitan o mga Diyos na may kakaibang kakayahan. Ang mga kwentong ito ay minsan ginagamit bilang ebidensya na mayroong mga dayuhan na tumulong sa pagtatayo ng mga piramide. 4. Matematika at astronomiya. Advanced knowledge, ang kaalaman sa matematika at astronomiya na kinakailangan upang itayo ang mga piramide ay tila napaka-advanced para sa panahon. Ang teorya ng mga alien ay nagsasabi na ang kaalamang ito ay maaaring nagmula sa mas advanced na sibilisasyon mula sa ibang planeta. 5. Erich von Däniken at ang Chariots of the Gods. Popularization, ang ideya na ang mga piramide ay gawa ng mga alien ay mas napalaganap dahil sa aklat ni Erich von Däniken na Chariots of the Gods, na inilathala noong 1968. Sa aklat na ito, ipinakita ni von Däniken ang kanyang mga teorya na maraming sinaunang istruktura, kabilang ang mga piramide, ay ginawa o pinagtulungan ng mga dayuhan. 6. Kahinaan ng iba pang teorya. Doubts on human capability, ang ilan ay may pag-aalinlangan sa kakayahan ng mga sinaunang Ehipsyano na itayo ang mga piramide gamit ang mga limitadong kasangkapan at teknolohiya. Ang teorya ng mga alien ay nagsisilbing alternatibong paliwanag para sa kanila.
Pagtanggi ng mainstream science. Bagaman maraming naniniwala sa ideyang ito, ang mainstream na agham at arkeolohiya ay patuloy na nagpapakita ng ebidensya na ang mga piramide ay produkto ng dedikasyon, kasanayan, at kaalaman ng mga sinaunang Ehipsyano. Ang mga archaeological na paghuhukay at pag-aaral ay nagbigay ng mas malinaw na larawan ng mga pamamaraan ng konstruksyon at ng organisasyon ng lipunan na naging posible ang pagtatayo ng mga piramide. Sa pangkalahatan, ang teorya na mga alien ang gumawa ng mga piramide ay higit na isang speculative hypothesis na nagmula sa mga kakulangan ng kaalaman at kamangha-manghang aspeto ng mga istrukturang ito.